Kung 1998 nang i-award ang CLOA sa parents ninyo at the following year ibinenta ito ng inyong magulang, ang ginawang pagbenta ng magulang mo ay labag sa Agrarian Reform Law, no? Sa CARP. Ngayon, dahil labag ito, ang ginawang pagbenta ay null and void, walang saysay, no? At ito ay grounds na para i-cancel ang CLOA at mai-award ito sa ibang land reform beneficiaries. Ngayon, eh pwede kayong i-check ninyo sa DAR kung ano bang status ng nasabing property. Kung hindi naman ito na-cancel, no? At ito'y nakapangalan pa rin sa inyong magulang dahil nga hindi void yung bilihan at wala na magulang ninyo, nangamatay na, ay meron kayong karapatan para magmana sa nasabing CLOA property. I-check ninyo sa DAR ang status nito.